May legal na basehan ng Pangulo na i-adjust ang tariff sa ating bansa sa ilalim ng Tariff and Customs Code habang naka-recess ang Kongreso. Malaya siyang pwedeng taasan o babaan daw depende sa pangangailangan ng panahon. Pero ang kapangyarihan ito available lamang kapag ka naka-recess ang Kongreso. Um, sang-ayon ako dahil ang pinakamalaking rason kung bakit tumataas ang inflation sa ating bansa, pangunahin ay yung pagtaas ng presyo ng pagkain at pangunahin sa pagkain, pagtaas ng presyo ng bigas. Kung mapapababa natin ito, malaki ang positibong epekto nito sa ating ekonomiya. Halimbawa, pag bumaba ang inflation natin dahil mapababa natin ang presyo ng bigas, posibleng bumaba sa less than two percent ang ating inflation. At dahil dyan, yung ating mga economic indicators, kabilang ng interest rate sa pag-utang, kabilang na rin ang pag-utang ng mga negosyante dito sa bansa ay bababa na sana makatulong sa paglago pa ng ating, uh, ng ating uh, ekonomiya. Kapag ka nag-resume ang Kongreso, sino mang mambabatas na tutol dito ay malaya naman pwedeng maghain ng panukalang batas para iwasto anuman ang sa tingin nilang pagkukulang o pagkakamali ng adjustment na ginawa ng Pangulo. Pero hindi yun manggagaling sa akin.
Pero may concern ho na baka bumaha yung mga imported products at na maapektuhan yung mga local products natin.
Well, palaging concern yan kapag ka nagmumura ang taripa. Subalit hindi limitado ang D A kaugnay sa bagay na ito. May kapangyarihan sila tiyakin na hindi maapektuhan at maprotektahan ang local producers natin. Dahil anumang pagtaas ng uh, presyo ngayon ng pagkain, dulot yan ng kakulangan ng supply. Pag pumasok ang puro dayuhang supply, hindi naman tayo pwedeng dependent na lamang doon. Dapat manatiling malakas pa din ang ating domestic production ng anumang uri ng pagkain. Sabay na dapat ginagawa yan. Mura at abot kayang pagkain para sa ating mga kababayan habang tinitiyak natin na may sapat tayong suporta sa local producers para makapag-supply ng sapat na pagkain sa atin sa hindi malayong hinaharap.
So for now, hindi lang naman yun yung options, yung lowering the tariff rates.
Marami pang ibang options, kabilang na nga yung pag-aangkat mismo ng pamahalaan na ilalagay sa panukalang amendments ng R T L. Um, so isa yun sa mga options din na gagamitin ng pamahalaan para mapababa yung, yung presyo o yung um, amount ng inflation natin.